May palabas ka ining.
Ma, natinik ako.
Tinik ka?
Mm.
Ay, sandali. Inom ka ng tubig. Mm. Yan. Ano? Meron pa?
Meron pa rin.
Meron pa. Tika, isa pa, isa pa. Mm. Ubusin mo.
Sininig.
Ang dami, madaming inom.
Takot ka, Neng.
Ano?
Meron pa rin.
Oh.
Meron pa rin. Ay, sandali, sandali. Sabi kasi ng lola ko eh. Sandali.
Pusa.
Sandali.
Nining.
Ay, sandali.
Kamot. Pakamot sa leeg.
Ayan. Ayan, pakamot daw sabi ng lola ko. Pag natinik ng, natinik daw, kakamutin daw ng pusag, ah,
Ayo.
Mm.
maaalis daw.
Ganun ba yun?
Oo, maaalis daw. Oh, yan, yan, yan.
Kasi ang pusa.
Oh, kuneng.
Maka, para kakang tinik.
Oh, ano?
Yan. Patay.
Meron pa rin eh.
Mayroon pa rin.
Mm.
Hindi na ko sa tubig, pati sa pusa, hindi nakuha.
Hindi.
Eh, saan ka ba natinik?
Dito.
Hindi mo sinabi! Dapat dyan sa pa kinaskas natin. Ano ba yan?